peso para walang ISIS dito sa Sergao at sa Dundee. Kasi alam namin na hindi sila IPs, hindi sila lumad. Ang Mahalikat Rival Kingdom ay merong sariling gobyerno at meron ding sariling pera. Sila authorized na Bangko Sentral ng Pilipinas nor any long. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyo ang authority which is Bangko Sentral ng Pilipinas kung hindi ang Philippine peso. Okay. Nakakuha ng suporta ang kampo ni Dato Adlaw sa grupo ng Maharlika Tribal Kingdom. At ito nung Mahalika Tribal Kingdom ay isang uh, self-proclaimed din na kingdom may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko. Although narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi nirecognize nang NCIP oh, na mga legitimate na lumad. Bakit? May pahayag ang mayor kaugnay dyan. Samantalang si Bae Lourdes nagreklamo sa kanyang live. Bakit daw ang mga pulis may dalang mga armas na kumilikgan ban daw ngayon kahit pulis na kamduti, dapat walang bariyan. Kaya nandyan, klarado, na inano ng ng kumilit na nakaban ba ang ban-ban kayo. Pero bakit may ban kayo? no an Oh, yeah. Kumilik ganban daw ngayon. Bakit yung mga pulis na nakaikot ngayon sa kanilang kampo, may mga armas na kumilik ganban daw? Tatalakayin muna natin at itong grupo uh, nasa Socorro. Uh, umano itong Maharlika Tribal uh, Kingdom. Tatalakayan natin to mga kapatid. Kasi unalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang ng tuhanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Christo niyo! Viva! Viva! For Dio Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga kapatid na sumusumaybay sa ating live streaming? Welcome! Ito ang inyong lingkod, Brother Rinald Talibong, muli magkasama ninyo sa pagkakataong ito at inaniyahan natin, huwag kalimutan na pindutin ang ating like sa live at huwag ding kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share din Kasi halingan, Kumusta sa lahat at mga soaking taga-subaybay? Welcome po sa ating live streaming at sa ating pananampalataya at katuweran. No? Uh, so may, may bagong grupo uh, hindi na ito bagong grupo dahil matagal na pala ito at nagsagawa din ng investigasyon ang mga otoridad kaugnay dito dahil meron silang sariling uh, gobyerno, may sariling uh, pera, may sariling bangko din. Itong grupo nila. no So, kung malalan na niyo na ah uh, kita na siguro ninyo, nagreklamo si Bae Lourdes, bakit daw may mga armas ang pulis na kumilik ganban daw ngayon? Kahit pulis polis na kamutin dapat walang karyan. Kaya nandyan, karado, na inano ng, ng, ng kumilik na nakaban ang ganban kayo. Pero bakit may ban kayo? Ano ano? Oh, uh, sandali. wala pa, wala tayong raffle uh, rapol ngayon, ha? Ah. Hmm, wala pa rin tayong raffle ngayon. So, bakit may dalang mga armas daw ang PNP na kumilig ganban daw? Ang lalim, ano? At halata na niya na ang kanilang pugad ay nakatakdang idimulis bago pa siguro lalabas o kaya'y lalabas na yung mga warrant of arrest sa patong-patong na kaso nila. Mayroon mga banta sa amin dito na ididimolish po kami. Ayosin mo to. Ayosin mo to. Kaya kayo dito sa panggoberno sa Surigao, mayos kayo. Kayo ang galit sa kapayapaan. pas election na naman. Election na naman. Sige, subukan niya pag demolish dito kay Baep. Nani? Magbaha ng dugo. Magbaha ng dugo po. Hmm, yon. Uh, uh, matagal na nila niyang pagbabanta. No? Kaya yun ang dahilan na sinampahan sila ng patong-patong na kaso. At nakakuha sila ng suporta uh, galing sa Maharlika Tribal Kingdom na self-proclaimed na grupo. Ito ang nagpunta mismo sa kanilang area. Kaya nga so, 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 kaya nga po yung kaya nga po yung kaya nga basis sa mga kita yung angin is yung oh, sa mga di na nakuunawa ng uh, si Buano sabi dito na sumusuporta daw o ang taga Maharlika Tribal Kingdom dahil sumasang ayon sila sa prinsipyo nila ni Dato Adlao. Una, kita gyud sa yuta na Ah, uh, sila daw umano talaga ang may-ari sa lupa. Mao, oh, jo, mao. Kunya, kaduha, ano sa Marlika? Namin mga probisyon na gidalaron idugang nato sa piraso. Oh, so may dala silang mga batas daw na idagdag umano. Idagdag sa batas. Ayun na sila. nga negatibo ang tuyo dire, positive. Oh, so hindi negative ang kanilang layunin sa naturang grupo positive daw pero dato anam mo dire kuan kanang dato ka dato yes, mo dato magat ko na, -dato, na -dato. Oh, so mga dato din umano sila mga dato ah sige ang amo dire palisiya oh meron kung meron silang sariling batas meron silang sariling pera meron ding sariling Policy, itong grupo ni Dato Adlaw. Hindi makasulod din white diplomat. Oh, di pwedeng makapasok kung walang diplomat. Ano po ba yung diplomat? Kailangan ba magbayad para makakuha nitong tinatawag na diplomat? Okay, tuloy natin. Pero, pwede oh. ba? Mag-historya naman tayong inaani. Oo. Oh. Mm, wala diplomat. Kung saan yung katuyuan? Ang so, ang tanong sa babae, ano daw ang uh, layunin nitong dalawang dato sa Maharlika Tribal Group. Nagmonitor mo ko, nandang ang isa yung so, nagmonitor sila sa live nila ni Dato Araw at ni uh, Bae Lourdes. ang among head of the nation, ang angay siya sa mga Oo, ang head of the nation. Meron silang ahari. Uh, sumang-ayon daw sa prinsipyo nitong grupo nila ni Dato at Araw. Din kami sa Malika, naglukop na po ng among followers na walsan na ang lumad. Oo, oh, yun. ah uh, sabi niya na sila umano sa grupo, ah uh, dapat na mag-alsa ma ma na umano yung mga lumad. Correct. Mm. Dahil... Uh, iyon ang may-ari sa mga lupa daug -daug. pero dito, so, sa diha uh, di sa tikang si Mami sa gihimo sa na wa sila kasabot nagdala may ara'y provision aron palig-on sa inyong prinsipyo prinsipyo oh so dala nila ang provision nila ang sariling batas nila para daw na nagiging oh, ay ah, strong din ang prinsipyo Kaya sa taong Oh, so, pariho na umano sila ng pananampalataya sa may kapal. Kung pariho kayo, di po ba ang sabi ni Bae na ang Diyos nila'y apat? Yung uh, araw, uh, tubig, apoy, at lupa. So, ibig sabihin, pariho na sila na Diyos, apat din. Taga, encantadian din ito niya dili gyud bang kapangangkon ang civil nga sila kay Jesus. Oh, so yung civil government hindi dapat umano aangkin na sila ang may may ari sa lupa. Kasi sila pa nagkolekta sa tax kasi si dili sila may tagiya, sila ay nang Oh, so ang civil government hindi ang may ari sa lupa pagkatapos sila umano ang uh, sisingil ng uh, buwis na hindi naman umano uh, may ari sa lupa. No, Kami free tax section 60 sa Republic of Texas section 60 free tax mm. ang tanang lumad. Oh, So, uh, batay sa binanggit niyang batas, ang mga anitibo uh, walang buwis daw. Puligtahan man mm. ta. O oh, nila ang hindi mo ng mudugang minis mo sa pagkakaya at followers po mo, millionis. So, followers daw nila din Millions. Millions ang followers nila. Kaya nila lamang kayo din hira. Ikan sa Mimarupa, Mindoro, Palawan, Rumbo. Si Kuan ang inyong koan Raina, si... Di ba na may Raina ang mahal ni ka? Dili po na mong Raina, ba ira niya po. Ah, ba ira niya po. Kapag itong nito sa bukas ganda is ay kasi nung agina to, dili ni, lahit ni. Kasi mabay din. O, iba umano ang grupo ni ni Senior Aguila. Iba din sila. Pa, ah, sa hamang dahil mo dapat. Pareha ni Kisla, pero taglahi ni o oh, prinsipyo. Mm. Sila mo to sila naduklan sila sa kaso, tungod kay under sila sa civil government. O, oh, pareho sa isla o mano, pero uh, ibang grupo. At, uh, ayun, uh, ang pagkakaiba din, under umano sila si Senior Aguila sa civil government. Eh di po ba may sariling batas at may sariling ding private army sila si Senior Aguila? Kami isun, putnag to composite, abogado sa DNR, abogado sa munisipyo, pero tungod sa atong bala sa itra, ng atong ginasunod, tinagis kong sumarilo, wak makado at kainuwan ababdalo. So sila pinasok, umano sila sa authority, pero ah uh, di sila na agambala uh, dahil no one is above the law uh, tingnan natin kung ano talaga ang nangyari batay sa ulat. Kasi, so ang tanan pasilong sa balaod. So mm -hmm. hinggawa sila mismo ang inbiya. Hingkuli sila kay Wa sila may himo kay naada tayo balaod nga gisunod. Naada tayo. Naada tayo. Naada tayo. Idugang nato ito. Pag-urin para ang inyong kausag, inyong prinsipo, mas paligunan pa. Sa balaod. So yung gusto nila na yung dala nilang mga batas, idagdag nila sa batas nila ni Dato Araw para mas... Uh, I strong daw umano ang prinsipyo. Pinalaon. Totoo pala ang isda diba lumalaga. Kusama ni Namo. Kahiang ay medyo rin yo. Di tapos mm. hmm. hmm. okay, so, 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 so anak ko so, ini himuon daw ko siguro Kaya hmm. tulog man sila ni Bai. Ah uh, tulog pa si Bai daw at si Dato Araw. Si Dato magpa na lang sa mo. No, dapat What? daw o man magpa-diplomat saan kaya kukuha ng diplomat no dapat magpa-diplomat daw oh anong masasabi ninyo sa grupong ito diyan ah, ang dami pa lang grupo diyan sa Surigao ano no at ah, although hindi to sa Surigao City nasa area ito ni ni Senior Aguila pag ba na takong pidera siya man ta, wala man ingon nga, dili mo na mo mimrohon, dili po na, ang atong prinsip, prayer sa ta. oh, pareho ra sila ng prinsipyo. Kung kung kada po lima kagahong. Una, legislative. So, bawat dato, may lima na kapangyarihan daw. Bawat dato, ha, may limang kapangyarihan. Executive, judiciary, military power, na ay spiritual power. So, ganang lima kagahong, wala na sa civil, kaya, civil, pag-executive ka. Oo, oh, yung... Uh, limang kapangyarihan, wala daw yan sa civil. Nasa kanila lang yung kapangyarihan na yan. Mayor, Presidente, Gobernador, pag oh. Senador, Congressman, o Board Member, o oh, Councilor. Pag-iing Judiciary, Ikan e Supreme Court, RPC, MCTC. Pag-iing military, General sila, Krukita, nga dato, lima tayga home. Oh, so sila daw umano, meron silang limang kapangyarihan. At wala ang gobyerno, ah, uh, nakapangyarihang lima daw. So, matagal na, na balita itong grupo ng Maharlika Self-Proclaimed uh, Maharlika Nisyon na may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko at may sariling flag din. Ito ang ulat. Philippine authorities visit a self-proclaimed indigenous tribe in Surigao del Norte. Oh, Sir Surigao del Norte. With their own currency and justice system. Oh, si, meron silang sariling justice system. May gobyerno talaga sila. Meron silang sariling salapi. Nico Bawa introduces us to Maharlika Nation. Ito ang Uh, tinatawag na Maharlika Nation. Philippine law enforcers and representatives from the environment department visited Sitio Atuyay in Surigao del Norte Friday morning to check on a self-proclaimed indigenous tribe calling itself Maharlika Nation. No, uh, self-proclaimed no na Maharlika Nation. Andami pa lang mga lumitaw diyan sa area na yan no na dahil may, kaso kami ni Father Darwin na yung isang dalaga na naposis, grabe talagang reaksyon. Dahil ang kaniyang lulu daw diyan sa Socorro, uh, siya ang leader mismo ng religion. Tulad ni Sr. Aguila, ang kanyang lolo ginawan din ng monument at sinasamba ng mga followers. Pero patay na umano ang kanyang lolo. Palaging nag uh, na, napanaginipan niya ang kanyang lolo na nagsabi umano sa kaniya na sabihin mo sa mga sumusunod sa akin, mga followers sa akin na Wasaki na nila yung monumento ko na sinasamba nila dahil mas lalong uh, nagdusa ako sa apoy ng impyerno habang sinasamba nila ang monumento ko. Yun daw ang apa naginip niya. So uh, kami ni Father Darwin ang nagdeliverance sa kanya. Grabe talaga ang reaction dahil occultism 'yon, no? Uh, so, ibang grupo. Ibang grupo yon kay Senior Aguila. So, dami palang mga ganyang grupo no? na uh, di ko nakuha yung pangalan basta ang lulo niya ginawan daw umano ng monumento at sinasamba ng mga miyembro. Okay, tuloy natin. When they reached the area, they were welcomed by an official of the group. Uh, Aguila na Binagyang pahintulot para maninirahan term na ginagamit ni Dato Araw, di diba ba? Since time immemorial. Ito, after Ferdinand Although uh, narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi kinikilala sa uh, NCIP dahil hindi umano talaga mga lumad. They are following the certification of the National Commission on Indigenous Peoples which declared that there are no indigenous groups in the municipality of Socorro. If they are interested still no na uh, by 2029 the pakbarma of BGFI will be expired. will be expired. So pag ma-expire na po siya, dapat i-renew. So pag i-renew mo siya, dapat uh, arguing that they are a self-governing tribal government with a population of more than 1,200. Oh, so population nila 1,200 pero sabi nung isang pumunta sa pugad ni uh, dato Araw, milyon-milyon na umano sila. Wala ang government, mayroon na talaga kami sinusunod na. Meron silang sariling bangko, meron silang sariling pira. Golden Zion or G Zion. One G Zion is worth 200 pesos. This currency can only be used within their tribe. Noon, mayroon tayong tinatawag na... Yan, magamit lang nila sa loob ng tribe nila yung gamit ng mga expire on 2029. Oh, 2029 pa mag-expire ang kanilang kontrata sa paninirahan nila sa naturang uh, bundok, no? Na wala pa din ang bundok kasi alam namin na hindi sila ipis. Hindi yun sila lumad. Taga rito sila sa Sukuro. Yung iba nila galing ng ibang probinsya, ibang munisipyo. No, oh, yun. Ah, uh, hindi pa umano ipis, hindi lumad. Ah... Uh, yung iba, taga-iba. O, oh, ayan. Uh, sa sarili nilang uh, gobyerno, may sar sariling uh, bandila sila, no? At sariling uh, salapi. G-Zion, Golden Zion. Ito ay ginagamit lang sa kanilang tribu daw. Pero nag-react dito ang Banko sentral uh, Central mismo. Hindi. Wala. Sa Republic Act 7653 kasi, Bangko Sentral ng Pilipinas lamang ang binigyan ng authority na mag-issue ng currency within the territory of the Philippines. So kung may balak silang mag-issue ng salapi nila, eh hindi natin ako consider na currency talaga yun. Kasi walang authority, hindi sila authorized ng Bangko Sentral ng Pilipinas any loan. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong ng Pilipinas at walang ibang currency na inisyu ang authority which is Bangko Sentral ng Pilipinas kung hindi ang Philippine peso. Ah, oh, uh, uh, dumami pala ito na grupo no sa naturang uh, lugar mga kapatid. Oo. Oh. Uh, Ibat-ibang grupo at uh, ayon pa sa ibang lumad. Sandali, ah, asan ba yun? Sa Republic Act. Wala pala dito. Okay. So, kung maalala ninyo na ang hippie mismo nagsabi, Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kinadato Datu Hindi Diniplayan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi i Yon, abangan natin ang sinabing paglabas sa warrant of arrest sa patong-patong na kaso na inaharap nila ngayon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito yung lingkod ng Talibong. At, uh, mga kapatid, ang dami pa lang mga nagsilitawan ngayon na grupo tulad dito. No? Uh, maliban na uh, ang daming mga siktang Uh, nagsilitawan ngayon so wag agad-agad maniwala magsoring mabuti dahil ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan pero napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya nanganganib pati ang ating kaluluwa Paging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. titik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.